Magandang gabi sa iyo, dear Binibini. Ako'y isa sa iyong masugid na taga-subaybay ng iyong Dear Binibini episode. Ako ay may nais din na isalaysay mula sa aking kwento nung ako ay sagana pa sa buhay at ngayon ay bumabangon muli. Ako ay taga Iloilo City at doon ako naninirahan dati. At proud to say na ako'y isa sa L G B T gay. At bukod doon ay marunong din ako ng gawain sa salon. Naalaala ko pa noon na nag-uumpisa ako noon, Binibini, sa panunood sa aking mga kaibigang gay na beautician. Nagtatrabaho kasi sila sa salon. Natutuwa ako sa kanilang mga ginagawa, kaya naman ay lagi akong nakatambay sa salon nila na habang sila ay nagtatrabaho. Nagupit ng buhok, nagkukulay, maging pagre-reband. Kaya naman sa kanunood ko sa kanila na bago ako umuwi sa aming bahay, isang araw na lumiban ng tagagupit nila. Tinanong ako ng isang kaibigan ko if kung gusto ko raw maggupit. Nagusto din naman ng client na gupitan ko siya. Dahil sa lagi niya na rin akong nakikita sa salon na nakatambay, kaya may tiwala siya sa akin. Dahil sa kagustuhan naman ng client, ay ginupitan ko ito. Kaya naman, dahil sa impresyon nito sa aking gupit, ay natuwa din ako dahil sa nagustuhan niya ito. Simula noon, Binibini, ay nag-aaral na ako ng iba pang gawain sa salon upang makatulong din sa akin at makapagtrabaho bilang hairstylist. Marunong na rin akong mag-makeup noon, kaya nung ikinasal ang aking ate, ay pinapunta niya ako sa Laguna upang doon ko siya make-upan at ayusan. Hanggang sa sinabi na ng aking kapatid na sa Laguna na raw ako tumira. Kaya hinanapan nila ako ng trabaho doon na natanggap naman ako bilang emergency staff sa isang sikat na university sa Laguna.
Kaya naman, nang makasahod ako ng unang-una, ay tuwang-tuwa ako dahil naramdaman kong masarap palang kumita sa sariling sikap. Kaya naman ay naisipan kong mag-ipon upang maitayo ko ang aking pangarap na magnegosyo bilang salonista. Mataas kasi ako mangarap, Binibini. Gusto kong makita ang aking buhay na umaasenso. Kaya gusto kong gawin ang lahat para lang masunod ito. Puspusan akong nag-ipon. Kung ano lang ang kailangan kong bilhin, doon lang ako gumagastos. Kaya naman ay nakaipon na ako ng sapat upang makapagrent ng maliit na salon. Hanggang sa nag-umpisa na akong kumayod as a salonista at nag-resign na ako sa aking pinagtrabahuan. Nung una ay ako lang mag-isa ang tumatao sa aking salon. Hanggang sa kailanganin ko na ang may makatulong sa gawain. Kaya kumuha ako ng isang beautician na ex-abroad. At natuklasan ko na may kaalaman siya tungkol sa pagtimpla ng gamot na nakaka-straight at nakakaganda at safe sa buhok. Kaya naman, ang aming produkto ay biglang sumikat at naging mabenta. In-enhance ko na ang produkto namin. Nilagyan ko ito ng mga flavoring. Kaya hanggang sa nagkaroon na ako ng mga customer sa iba't ibang lugar dito sa Calabarzon. Inalok namin ito sa mga salon. Hindi na napigilan ang paglaki ng aking negosyo. Kaya naman ay kinailangan ko na ng makakatulong sa pangalawa kong negosyo. Nagkaroon ako ng secretary, delivery man, driver, at collector. At ang salon ko naman, nangangailangan na rin ng maraming tauhan. Naging busy na rin ako sa aking trabaho sa pagiging delivery man. At ang aking salon ay binibisita ko na lamang. Dahil sa naging success ang aking negosyo, ay nagkaroon na ako ng lupa't bahay. Naging mistulang may charity din ako, Binibini, ng panahon na iyon. Dahil lahat ng mga bakla, ako ang takbuhan. Nariyan na utangan nila ako ng pera. Takbuhan kapag nakakaisip maglayas sa kanilang bahay. Araw-araw ko silang pinapakain sa aking bahay. Naging maluwag ako sa pera noon, Binibini. Lagi pa akong may pool party sa bahay, kasama ang mga bakla.
Nariyan na sumali din ako ng contest bilang ikatlong mukha ng Los Baños na napanalunan ko dahil ako ang nag-title doon. Kaya naman napakasaya ko dahil sa kabila ng aking katanyagan sa negosyo ay nanalo rin ako sa patimpalak ng mga L G B T Queen. Hanggang sa nakilala ko ang hindi ko akalain na magpapatibok ng aking puso na si Danilo. Si Danilo ay may malaking pamilya. Nagustuhan ko siya dahil sa napakabait niya sa akin, bukod sa napakagandang lalaki nito. Kaya naman ang ligawan ko ay sinagot naman ako niya. Yes, Binibini. Tama ang iyong narinig. Dahil likas sa aming mga bakla, karamihan sa amin na kami ang nanliligaw sa mga lalaki na aming nagugustuhan. Nagsama kami nito sa isang bahay dahil na rin siyempre, pag mahal mo ang isang tao, ay mahal mo na rin ang mga nakapalibot dito. Kaya naman, kung ano ang pangangailangan ni Danilo ay ibinibigay ko at ibinibigay ko maging ang pangangailangan ng pamilya nito. Hanggang sa pag-aaral ng mga kapatid niya, ako ang tumutustos, pati sa pagpapagawa ng bahay ng mga ito. Ang ginhawa ng buhay ni Danilo sa aking piling, Binibini. Ako ang nagtatrabaho para sa aming dalawa. Dahil nga sa may negosyo ako. Nang isang araw ay nag-away kami ng dahil sa selos. Inaamin ko, Binibini, na napakaselosa ko, kaya lagi naming pinag-aawayan ang pakikipagmabutihan niya sa ibang tao. Inaamin ko, Binibini, na napaka-selfish ko rin. Kaya lagi kaming nagbabangayan. Tila mababaliwala niya kasi ako kapag marami siyang nakakausap na tao at nakakasalimuha. Hanggang sa isang araw, nanawa na ako sa aming relasyon at sa kanya. Na tila na-immune na ako sa sitwasyon namin, na laging ganoon na lamang ang pag-aaway namin at tila nararamdaman ko rin na hindi niya ako pinapahalagahan at ng kanyang mga magulang na pinagtayo ko pa sila ng bahay at pinag-aral ko ang mga kapatid niya.
Ewan ko ba, Binibini, nasadya lang talagang mapagbigay kaming mga bakla, na lalo na sa pamilya ng aming minamahal, na halos ibigay namin lahat-lahat ng makapagpapasaya sa aming kapartner sa buhay. Hanggang sa isang araw, umuwi na ako sa amin. Inintindi ko na lang ang aking negosyo. Pero isang araw ay nagulat ako dahil nagpunta siya sa aming bahay at may love letter pang iniwan na nakalakip doon ang pagpapasensya at paghingi niya ng tawad sa akin. At gusto niya na na makipagbalikan sa akin. Pero tila wala na akong amor sa kanya, Binibini, at ayaw ko na siyang balikan dahil tila napapagod na ako sa sitwasyon naming dalawa. Kaya hindi ko na siya tinanggap. Hanggang sa i-focus ko na lang ang aking sarili sa pagninegosyo na patuloy nang lumalaki. Kaya kinailangan ko nang magdagdag ng isa pang kolektor. Kinuha ko ang aking kaibigan na bilang siya ang magkokoleksyon. At bilang kolektor ay nangailangan din kami ng driver niya. Ipinasok niya sa akin si Biboy, ang kanyang kaibigan. Bilang kaibigan ay tinanggap ko ito at pinatira ko na silang dalawa sa aking bahay. Hanggang sa may hindi kami pagkaunawaan ng aking kaibigan na kolektor. Nakatira siya sa aming bahay. Umalis. Pero iniwan niya sa akin ang kaibigan niyang si Biboy na aking driver. Inako ko na lang ito bilang anak ko at naging katuwang sa buhay na siya rin ang nakasaksi ng aking pagkabagsak sa negosyo. Maging ang pagbagsak ko rin sa aking sarili. two thousand six ay may nakilala akong kontraktor at nang makita niya ang aking bahay ay sinabihan ako nito na maganda daw itong gawing dormitory dahil maganda ang lokasyon. I-convert ko daw sa dormitory ang aking bahay at siya na raw ang bahala.
Dahil sa maganda ang lokasyon ay naniniwala siyang malaki ang aking kikitain sa mga uupa dito. At habang buhay akong magiging maganda ang negosyo. Naniwala naman ako sa kanyang plano, Binibini. Isinanla ko ang aking bahay at lupa na nagkakahalaga ng four point six milyon at ang pera nito ay unti-unti kong binigay sa kontraktor dahil sabi niya, kailangan niya ng pambayad sa tao at sa mga pambili ng materyales. Hanggang sa ipinagkatiwala ko na rin sa kanya ang pera. Sinimulan na niya ang pagpapagawa ng dorm. May ipinadala siyang mga tauhan sa site. Hanggang sa makalipas ang isang buwan, ay naantala na ang pagpapagawa niya. Hindi na sunod-sunod na araw. Kaya naman ipinalo up ko sa kanya ang mga gagawa at materyales. May pumunta naman pag natawag ako sa kanya. Ngunit nang lumipas ang isang buwan, ay wala na akong nakikitang may gumagawa doon. Tinawagan ko na naman ulit siya. Ngunit, ang dami niyang dahilan. Hanggang sa hindi na ito tuluyan na makausap. Doon na tumama ang aking hinala na na-scam ako ng kontraktor na iyon. Ang sakit na para sa akin, Binibini, ang nangyaring iyon. Trinay ko itong tawagan, ngunit hindi na ito nasagot. Doon na nagsik sa aking isipan na scammer ito at naloko na talaga ako. Dahil doon, Binibini, ay sinisi ko ang aking sarili dahil nagtiwala ako sa huwad na tao at tila pinagsakloban ako ng langit at lupa. Dahil sa nangyari ay nadepress ako dahil nawala na lang bigla ang aking mga pinaghirapan. Naloko ako ng aking kontraktor at nang lumaoy nawala na lang ng bigla na parang bula. Palagi ako nag-iisip at tahimik at minsan halos hindi ako makausap sa isang tabi. Mahina pa naman ako sa mga problema, Binibini. Kasi gusto ko, puro positive ang nangyayari sa buhay ko. Puro kasiyahan lang, walang problema.
Naapektuhan na rin ang aking salon dahil sa financial status ko. Ibinuhos ko kasing lahat ang pera at ari-arian ko sa investment sanang itatayo ko. Nadala pati ang savings ko. Kaya ayaw ko man o sa gusto, ay pinasya ko ng isarado ang aking salon dahil sa wala na akong pambili ng products at pambayad sa mga tauhan. Ilang buwan ko din iyong ininda, Binibini. Nagsuffer talaga ako ng sobra-sobra. Hindi ko na namalayan ang mga kilos ng aking mga kasama sa paligid dahil sa lungkot at pag-iisip ko. Hanggang sa isang umagang nilapitan ako ni B-Boy. Siya ang nagpamulat sa akin ng katotohanan at nagpa-move on sa lahat. Sinabi niya sa akin na kahit ang anak ng ating Panginoon ay binigyan niya ng pagsubok na si Jesus, na ayon sa Biblia. Dahil doon, Binibini, ay namulat ang aking mga mata. Nagbasa ako ng tungkol sa Bible. Doon ay nakabasa ako tungkol sa isang sinubok ng ating Panginoon kung gaano siya katatag at katibay. Na lahat ng kayamanan niya ay nawala. Na lahat ng kanyang karangyaan sa buhay ay naglaho. Pero sa tatag niya at paniniwala sa Panginoon, lahat ng iyon ay kinaya niya. At sa bandang huli ay bumalik sa kanya. Walang natirang kayamanan ang natira. At sa kanyang paniniwala sa Panginoon at pag-asa na makapamuhay muli ng payapa, hindi lang ng isipan, pati na rin sa buhay. Dahil doon ay unti-unti ulit siyang nakabangon. At two times ng kayamanan niya noon ay ang tinatamasa na niya ngayon. Dahil sa kwento ng isang karakter sa Bible, nang dahil sa tatag ng paniniwala niya, na pagsubok lang ang lahat at hindi naniwalang walang pag-asa at nanalig lang siya sa Panginoon. Doon din ako namulat.
Kaya isang araw na lang ay nagising ako nang maaga na may ngiti sa labi at nagpapasalamat ako kay B-Boy dahil sa kwento niya sa akin ay nakamove on na ako. Lalo pa akong sumaya nang may nag-offer sa akin bilang isang trainer sa isang TESDA, bilang isang hairdressing trainer. Binigyan ko ng kaalaman ng mga estudyante ko na magbibigay din sa kanila ng hanap buhay para sa kanilang kinabukasan. Doon nabuksan ulit ang aking pag-asa na mabuhay ng payapa at walang iniisip na negativity. Bumangon ako ulit, binibini, na may pag-asa at ligaya. Hanggang dito na lang ang aking kwento ng totoo kong buhay na sana ay makapagbigay ng aral, inspirasyon at pag-asa. Sa ngayon, binibini, ay napakasaya ko na kahit anong meron ako ay ginagawa ko tong inspirasyon upang makabangon muli sa aking buhay. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Nagmamahal, Ben.